Sa pagpanaw ni Jovit Baldivino, dito ay nalaman na ganito pala karami ang naiwan niyang kayamanan. December 9, 2022 ay idineklara na pumanaw na ang isa sa pinakasikat na singer ng Pilipinas na naging kauna-unahang grand winner ng Pilipinas Got Talent na si Jovit Baldivino. Way back 2010, nang manalo ito sa PGT at nag-uwi ito ng 2 million pesos na kalaunan ay napasabak sa showbiz bilang aktor. Si Jovit ay ipinanganak noong October 16, 1993. Siya ay nagmula sa Rosario, Batangas at dito na rin lumaki. Bago pa man nasungkit ang mga pangarap ni Jovit, ay nagsimula siya sa mahirap na pamilya. Bata pa lamang ay likas na masipag na ito. Nagtitinda ng siomay, balot at pwede pang pwedeng ibenta upang makatulong sa kanyang pamilya. Si Jovit ay nakapag-aral ng Bachelor of Science in Criminology sa Batangas University. Noong October 2020 naman ay dalawa sa kanyang kanta na pumatok sa masa, ang Pusong Bato at Ika'y Mahal Pa Rin. Dahil dito ay nakapagpundar siya ng bahay, kotse, lupain, negosyo at iba pa. Dito ay kaliwat kanan ang natatanggap niyang trabaho at pag-i-endorso ng iba't ibang produkto. Sa kanyang pag-e-endorso ay kumikita siya sa mahigit 7 digits kada isa sa bawat pagtatanghal niya upang kumanta ay kumikita siya nito ng 5 to 6 digits. Dahil dito ay nakapagpatayo siya muli ng sariling bahay dito sa nakalakihan niya sa Rosario, Batangas. Sa mga movies na napasama siya ay kumikita siya ng mahigit 5 to 6 digits dito. Narito ang ilan sa mga parangal na napanalunan ni Jovit Baldivino sa kanyang karera. Noong 2011, panalo siya sa GMMSF Boy Entertainment Award bilang isang co-performer. Sa parehong taon, panalo ulit siya sa Awit Award for Best Performance by a New Male Performer Artist para sa Faithfully. Sa parehong taon rin, nang makuha niya ang Best-Selling Album of the Year ang kanyang mga kanta. Ang net worth ni Jovit Baldivino ay umabot na sa 5 hanggang 8 million dollars, na kung dito sa Pilipinas ay tumataginting ng 442 million pesos. Hindi lubos maisip na ganito na pala siya kayaman ngayon dahil hindi ito mahilig magpakita ng kanyang mga ari-arian. Tunay ngang small but terrible ang datingan ng singer. Ano naman masasabi mo?